Ibinida ni Esnyr kung paano sinusuyo ni Donny Pangilinan si Belle Mariano tuwing nagkakatampuhan ito. Parang mag-asawa kapag sinusuyo, himlay malala. Iba kapag mga kaibigan ang naglalabas ng ayuda. One week ang ngiti sa mga labi. Alam naman natin na hindi mawawala ang tampuhan sa isang relasyon. Ngunit kapag DonBelle ang may tampuhan, kinikilig pa rin ang lahat. Nai-imagine kasi kung paano tumiklop o manuyo ang isang 6-footer na jowa ni Belle Mariano sa mga interview pa lang at mga ilang video na lumalabas sa social media kung gaano kasweet itong si Donny. Talagang napapangiti tayo at humahanga. Ano pa kaya kapag may suyuan na nagaganap? Ibinahagi ni Esnyr na parang baby itong si Belle kung lambingin ni Donny. Kilig overload. Ayon nga sa mga reactions ng fans, sino ba naman kasi tayo para hindi kiligin sa dalawang ito? Gusto namin makita kung paano tumiklop si Donny. Sana all na lang talaga. Panigurado, sinusuyo ng kape at mga favorite food. Kasi food is life sila. Wala na akong masabi sa DonBelle, kundi patuloy lang na magmahalan. Alam naman namin lahat na hindi kayo maghihiwalay. Kayo ang pinakamatatag na love team at never gagaya sa iba na maghihiwalay.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.